At natutuwa kami ni Chichi, na overwhelmed kami ni Chichi chiatienza kahapon. Grabe. Hindi ko sukat akalain na talagang mga batang Maynila, naglabasan lahat. Pinuno niyo yung buong Arroceros saka SM. Grabe. Nagpapasalamat ako sa bawat isa sa inyo. Lalong-lalo na most of you, no, went there on your own. Inimbitahan namin kayo ni Chichi at natutuwa kami ni Chichi, na overwhelmed kami ni Chichi chiatienza kahapon. Grabe. Hindi ko sukat akalain na talagang mga batang Maynila, naglabasan lahat. Pinuno niyo yung buong Arroceros saka SM. Grabe, wagas ang pagmamahal niyo. <laughs> Thank you very much sa bawat isa sa inyo. Okay? Sa lahat na nagpunta. Alam ko, gumastos pa kayo, namasahe pa kayo, kayo pa bumili ng pagkain nyo. Yung iba sa inyo, ang nagpagawa pa ng sariling t-shirt. Uy, thank you doon sa mga donors, ha. Alam ko, meron kasi mga ilang individual, group-grupo, na bumili sila ng t-shirt at sila-sila nagpatatak. Oh, thank you very much, ha, sa mga gumastos pa. Oh, sa mga nanay at tatay ko, lolo't lola ko, nako, yung iba sa inyo, nakita ko, buti sumilong kayo kasi napakainit kahapon. Siksikan talaga, grabe. So thank you very much sa mga lolo't lola ko, I love you. Sa mga nanay, tatay kong senior citizen, I love you. Bagamat delikado sa inyo nagpapainit sa araw, nandun kayo sa siksikan. Thank you very much. No, huwag na kayong mag-alala. Basta dininig ko ang panawagan ninyo na bumalik na tayo. At may awa ang Diyos sa tulong ninyo. Pinalad tayo nila Chichi at ng ating mga kasama, no? Maglilingkod naman kami. Susuklian namin yan ng paglilingkod. Lalong-lalo na yung mga nawala sa inyo. Mga lolo't lola ko, nanay, tatay ko na senior citizen. At saka yung mga nagrereklamo na nahihirapan sa online schedule ng health center, mababaguhin po natin yun. Yung hindi ulit matakot sa Maynila ang tao, makapamasyal sila muli. O babalik natin yung image na yun. At siyempre yung peace and order situation, o, lalo na nasa listahan na naman tayo na ng list, nakakalungkot, ano.
<sighs> Anyway, o basta mga batang Maynila. No, oh, thank you very much sa lahat na nagpunta kahapon. We really appreciate it. I'm humbled with what you did yesterday. No? Nakakasyak. Talagang overwhelming. Sa tagal-tagal ko yatang daming beses nag-file kahapon ako nagulat. No, sobrang dami. So, thank you. Mahaba pang laban. Still about a few months. We will continue to go around. Kasama ko si Chichi Atienza, ang ating officially nag-file na ng kandidatura bilang Vice Mayor ng ating lungsod, ang aking partner. No? Sana suportahan nyo kaming dalawa at saka sa mga nanay, tatay ko, lolo't lola ko, mga kabataan. So, sana suportahan nyo din ha, yung ano, pagdating ng araw, yung team namin, no, what you call Yorme's Choice, no, yung Yorme's Choice. No, yun ang, hanapin nyo lang sa kanila yung nakalagay na logo, Yorme's Choice. No, yun. Suportahan ninyo yung ating mga kasama pag napunta dyan sa eskinita nyo, sa bahay nyo, sa lugar ninyo. So muli, grabe naman kayo. Wala pang 2,100 na kagad nanonood. Sige, magsha-shoutout ako ng kaunti hanggat kaya ko, ha? O, basta isa-isahin ko pilit, ha? Rosita Cano, Jenny Marcos, Joyce Kyle Edip, Elena Tapiculin, Mamshi Magkuba April, Lesil, yan ha? King Korea, Kim Korea, Connie Ramos, Odette Gupit Zamora, si Kagawad, Salome Mamatsios, Hana de la Cruz, Art Aguilar, Danilo Cruz, puro shoutout tayo ha, bago ako magpaalam. Elena Tapiculin, Maui Barreras, Rolly Morco, Joey Hison, oy si Joey Hison, si Kusyal natin. Oh, ay isa Japanese eh. Advance happy birthday po. Hintayin ko pagbabalik nyo. Annalyn Roque Tenorio, Rose Ann De Jesus, Hannah De La Cruz, Vilma Mercado Alvarado, Chris Yari, Barangay 224, Nelly Prago, Janet Gonzalez Katapang, Cecil B. Tecson, John Joe II, Christy DL, Padaba, Nina, June Custodio, June, get well soon. Geraldine Sia, Inanak, Chairman, Ruthie Cano. Okay. So I don't want to take much of your time. Nag-live lang ako para personal na magpasalamat sa humigit kumulang 10,000 mamamayan na sumama kahapon sa ating filing kasama si Chichi Atienza. Sampu ng ating mga congressman, Congressman Joey Uy, Amado Bagatsing, Joel Villanueva, Apple Nieto, Carlo Lopez, at Ernix Dionisio, at sampu ng aming mga konsehal. On behalf of our group, Yorme's Choice, taus-puso kami nagpapasalamat sa inyo. Sa mga lolo't lola ko, nanay tatay ko na senior citizen, I love you. At sa mga kabataan ng lungsod ng Maynila, mag-ingat kayo, mahal ko rin kayo, magkita-kita tayo sa amang sulok ng syudad sa mga darating na araw. Ha? Ingat kayo, mahal na mahal ko po kayo. And may awa ang Diyos, makakaraos din tayo. Ha? Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila, God first. Thank you sa inyong lahat.